Okay na yon yung i-technical kasi yun nga sabi mo may nag-cause of delay. Pagka ganun, nire-review kung tumama yung siko or what. Pare, minsan umaabot ng isang minuto yon, matagal yon. Eh ano ba dati yung flopping?
Tagal, oo.
Yung panahon natin. Ano ba yung flopping, di ba? Is umarte lang, <laughs> di ba? Oh, umarte lang. Bakit? Nung umakyat tayo sa PBA, di ba? Kahit na anong arte mo, pagka ikaw ba, crucial, crucial, drumive ka, winning basket, o panlamang.
Uh-huh.
Ikaw ba, fa-flop ka? Hindi ka fa-flop kasi bakit?
Uh-huh.
Pag hindi tinawagan, yung flop mo, winning basket yun. Di ba? Kaya yan, yung flopping, ang sa akin, nakakabwisit lang yung sitwasyon na yun, yung true, yung sa course ng laro.
Correct, oo.
Kasi ang nangyayari, kawawa yung mga official. Kasi i-determine pa nila kung totoo ba yung flopping or hindi, tumama ba or hindi. Perwisyo sa talaga sa kanila yan. Pero talaga nga, kailangan lang talaga sipagan nila, pag-aralan nila kung sino yung habit nila, mahilig umarte, naghahanap ng contact, natira, alam nilang walang advantage or disadvantage. Yun, dapat ma-determine ng referee yun. Kailangan masusi talaga yung pagtingin nila doon sa kung yung gravity ng tama. Eh sa atin, pare, alam mo naman, di, pagkalaban mo, physical na team, di ba? Let go lahat. Di ba? Dalawa lang naman ang laro.
Yes.
Manipis ang tawagan, makapal ang tawagan. Pag manipis ang tawagan, bentang-benta yung flopping.
Yeah.
Pag makapal ang tawagan, baragan yon, di ba?
Correct.
Kaya ganun lang kasimple.
Baragan, correct, correct.
Oo, ganun lang nila i-determine. Makapal ba, manipis? O di pag pisikalan, o kahit na anong flop mo dyan, eh hindi tatawagan yan. Let go yan. Pero kung mayat maya, nagdi-dribble, umaarte, eh makapal ang tawagan, di sa ano mo, you use it to your advantage, wag na tayo mag-aarte, di ba? Eh, di mag-trainingin mo na rin yung, di ba sa atin, di trainingin na lang natin yung mga players na masanay sa makapal na tawagan or manipis na tawagan. Yun lang naman ang solution diyan. At siyempre, yung referees, ang trabaho lang niya, siyempre, kung ano yung violation, what is obvious, yun ang tatawagan. Pag manipis, o hindi naman nakakaapekto sa laro. Kasi merong rule din nung araw dito sa amateur natin, PABL, PBL, ang mahigpit lang sila na tinatawagan is yung nandun lang sa ball side. Ball side, yun, mahigpit doon, yun ang play, nandun, mahigpit doon ang referees.
Uh-huh.
Yung offside, pare, yung help side, putya, let go yun.
Oo.
Kahit magbaraga kayo, magpatirang kayo dyan, wala.
Oo, off yung off the ball, oo, oo.
Oo, fight yun. Basta yung strong side, yun ang tinitignan ng referee. Nagto-two-man game, yung pumoposte, yung nasa tail. Pero itong offside, hindi na masyadong tinitignan. Kaya nga, ang laking bagay kung mai-streamline nila yung trabaho ng referee. Eh, itong flop na to, nakadagdag lang ito eh. So sana maayos nila itong sa NC para hindi masyado mahirapan yung mga Yung liga sa flop kasi nakakasob kumisan OA na eh.
<laughs>
OA na masyado, hindi na, oo.
OA.
Minsan na siya na nauna maniko o minsan yung flop niya dala lang ng error niya yun eh. <laughs> Hindi dinadaan sa ganun eh.
<laughs>
O,